Hey guys, meron akong nakita isang video na kung saan ito po ay nakakatch ng aking attention at medyo relate ako dito. So ito guys, alam ko naman na sa ibang bansa ay parang same din na katulad sa atin sa Pilipinas na alam mo yung may mga mambabarang, alam mo yung mga <laughs> ganong klase na bagay. Hindi ko akalain na meron din pala dito sa Europe na kung saan itong video ay siya po ay nakabase sa Turkey. And sabi niya may mga eye devil daw na nagaganap sa Turkey. And yung mga curse-curse, yung mga ganon. So yun po ay hindi ko in-expect kasi nga since na nakapunta na rin ako ng Turkey and gumala na rin ako doon sa isang city na kung saan yun ay way back 2016 I think nung nagbakasyon kami sa Turkey. So gumala kami doon and wala po akong kaalam-alam patungkol dito sa kanila na meron pala silang ganito. So ngayon ay nakarelate ako dito, no? So ngayon guys ay ipapakita ko muna sa inyo itong video para lubos ninyong maintindihan, no, kung ano yung ibig sabihin ng topic natin dito. Ito po yun siya guys.
Ano ba dapat gawin para hindi ka ma-evil eye o iwas para makontra? Kasi meron nag-comment, ayan ang sabi niya. Ano ba daw dapat ang gawin? Ito yung sabi sa akin nung dumating ako dito sa Turkey eh. Natanggalin ko itong <laughs> sunglass ko. Sabi nila, huwag ka daw titingin sa mata ng ibang tao. Huwag kang makikipag eye to eye contact. Kaya yung dumating yung ate ko dito, guys, is sorry ha, medyo maalam na sa loob ako ng sasakyan. Eh, sinabihan ko sila na huwag silang makikipag eye to eye contact. Kasi nga, doon nagsisimula yung mga usog-usog. Plus, eto rin yung sinabi nila sa akin, pag may tumapik daw sa'yo, is dapat tapikin mo rin daw silang pabalik. Hindi ko alam kung saan ko siya napanood, pero ang nangyari is sa probinsya siya nangyari.
Parang Filipino style.
Tapos, yung bahay na yon, kung sino yung nakatira doon, lagi nagkakasakit, lagi may namamatay. Basta talagang, kumbaga parang minalas-malas yung buhay nila. Tapos, yun pala, nung time na ang dami na nakapagsabi na, oh, baka na nazar kayo, baka na evil eye kayo, is, ang nangyari, parang out of the blue, yung tito ng isang nakatira doon is naghalungkay sa lupa and then meron palang nakita doon na parang libro, tapos ang nangyari is parang sinumpa yung bahay. Ganun. Akala ko sa Pilipinas lang yung parang kulam-kulam. Dito rin sa Turkey, meron din ganun. Pero bihira ka
So, yun yun siya guys. At yun nga din is, alam ko naman na may mga bansa na katulad sa atin na may mga usog-usog, kulam-kulam, mga ganon. No? Alam nyo guys, dito nakarelate ako kasi nga, nung time na nabuntis ako, yung time na buntis ako, hindi ko pinublic yun, di ba? Pero may mga iilan sa inyo na noticed. So ngayon guys, I think nasa 7 month pregnancy ako noon. Saturday noon, pumunta kami ng asawa ko sa city center. Pumasok kami sa isang shop. Tapos, kasi nga Saturday siya, so medyo maraming tao sa walking street. Nung lumabas kami sa shop, out of nowhere guys, kasi ito, kunyari, ito yung walking street, no? Tapos medyo in distance yung shop sa mismong way. Ngayon, paglabas ko ng shop, hindi ko nakita na may babaeng matanda, hindi siya local. Hindi ko alam kung ano talaga exactly yung nationality niya. Basta iba yung ano niya, iba yung lahi niya, hindi siya taga dito. Ngayon, out of nowhere, nung nasa medyo pintuan pa lang ako sa shop na yon, bigla na lang siyang nag-appear dito sa harap ko at alam mo ba, almost niyang i-touch yung tiyan ko. Sabi niya sa akin, "Ay, ang cute naman ng ano mo, ng tiyan ko daw." Nga, nasa 7-month pregnancy ako at yung tiyan ko that time is hindi pa siya ganun kalaki. Kasi medyo maliit lang yung pagbubuntis ko that time. Nung nasa 9 month, mga 3 weeks before ako mag-due date, doon na yung biglang lumubo yung tiyan ko ng bonggang-bongga. Nung nasa 7 month, parang sabi ng asawa ko, napaka-cute-cute pa daw ng tiyan ko ba? Yung ganun, hindi ko alam, na-attract siya sa tiyan ko na, alam mo ba yung bigla siyang lumusot at bigla na lang siya doon sa harapan ko na, alam mo yung almost na na-touch niya talaga yung, alam mo yung bigla niya na lang i-ano yung tiyan ko na, ang cute-cute, sabi niya ang ganon. Tapos na-shock ako. Tapos parang nag-ano ako ba, parang naka-blazer kasi ako that time. Tapos parang tinakpan ko yung ano ko, yung half ng tiyan ko ba, na parang nag-ano ako, tawag na ito, parang i-ano ko siya ba, i-blocking ko yung kamay niya na humawak sa tiyan ko. Kasi parang bigla na lang sa isipan ko na, ay, purya usog, purya usog. Gumanon ako agad. Hindi ko akalain na dito sa Norway is may mga ganon. Siyempre, mix yung tao dito. Hindi naman puro local. Kaya doon talaga napatatak sa isip ko agad-agad, no, ay, purya usog, purya usog, no? Tapos grabe yung ano ko noon, grabe yung kaba ko noon. As in, nasa isip ko na, ala, baka magkasakit yung tiyan ko or something na kung ano mangyari ba. Alam mo yun, kasi talagang overwhelmed siya. Talagang na-excite siya na yung feeling niya na parang first time siya nakakita ng buntis. And alam niyo ba guys, after nun, edi umalis na siya. Nung nakita ko na siya in distance, may kasama pala siyang isang lalaki. Siya is meron siyang, may katandaan na siya, mga nasa more than 50s na yung edad niya. Mga almost way 56, 57, mga ganun na.
Ano ko lang, assume ko lang. Tapos may kasama siyang isang lalaki na may kasamang anak. Pero hindi ko sure kung mag-asawa sila. I think hindi kasi medyo bata pa yung lalaki. Siguro I assumed na parang mother niya siguro yung babae na yon. So ngayon, sabi ko kay Darius, "Bakit ganun?" Sabi ko, tapos alam mo ba, napatingin ako sa paligid ko. Ang dami namang mga buntis na mga local doon. Ang dami mga, may mga buntis na babae na taga dito. Pero sa dami-dami naming, sa dinami-dami namin, I mean sa dinami-dami ng tao, bakit siya bigla na lang lumusot dito sa harapan ko at, "Huy," sabi niya, "ang cute ng tiyan mo," sabi niya ganun. Sabi niya ganun. Tapos biglang napa-blocking ako ba na ginanon ko agad yung half ng blazer ko sa tiyan ko na parang hindi lang obvious na parang ayaw ko siya na makahawak sa tiyan ko. Yung parang ginanon ko lang agad ba na parang, "Hala," sabi ko sa isip ko naman, "Puryo usog, puryo usog. Ay, Ginoo ko," sabi <laughs> as in, kaya na-relate ako dito na may mga ganun pala. Kaya nga sabi nung asawa ko, wag mo nang intindihin kasi parang medyo na-shock ako at medyo napaisip talaga ako na medyo nababahala ako, na kinabahan ako, na medyo na-stress ako konti. <laughs> Kasi nga, sa nangyari. Kaya, hindi ko akalain na meron din pala dito, no? Kaya <laughs> yun siya, guys. Na-relate ako dito sa sinabi ng babae na to. Kaya, eto at na-share ko lang sa inyo, guys.